Guys, magandang hapon po. Hapon na po pumunta dito dahil po kanina masyado pong nakatakot magano at mainit. Ulan, init. Kaya po hapon na pumunta dito. Ito po ang mga nahuli ito ni Romy. Ayan po, isang plapla na ho to, plapla na. Araw po ng Sunday ngayon, kaya po sinamantala po nila kahit hapon na po nandito po sila. So guys, hapon na po sila, maghapon.
Ano, pare, laki.
Ang gaganda pong lalaki ng mga ito, makita nyo po ito.
Kami syempre, ano kami, bakla? Gandang lalaki.
Ang ganda lalaki po ito. Oh, ayan po, ayan. Si, ito po.
May hawak akong camera. Uuwi na po. Bumanat na naman. Ah, si Kaloy. Ayun. Ay, Kaloy, kaway. Oy, oy, oy. Ito, ano nangyari? Ano nangyari? Wala, wala. Ah, guys, mamaya na raw. Guys. Yan, yan, yan. Pero ako gusto ko mami. Ang malas niyan sa akin, ang malas niyan. Ang dami nakukuha na isda yan. Hindi ko na. Malas yan.
Nakawala ulit!
Ah, sige po guys. Babalik po ako, babalik. Kasi pinag-usapan lang po, nakawala, nakawala, nakawala. Sige po guys, so balik po ako. <laughs> Kanduli! <laughs> Ayan yung cream duli. Ayan, oh, kita mo? Oh, ayan, oh. <laughs> Oh. <laughs> <laughs> Ayan po guys. Mga epekto po nung wala pong huli maghapon. Ayan po. Ayan po mga epekto na walang huli maghapon. Ayan po. Ewan ko, hindi ko pa una itatanong guys kung mga nananghalian na. Nananghalian na kayo pare? Ah, okay. Eh, masama po epekto niyan mga yan doon, oh. Yan, oh. Yun po, kung saan po dinadala, oh. Yun po. Ah, yun po, yun po. Ah, doon po nila dinadala. Meron po sila parang bangko na pinagdadala na yan. Kita nyo tumayo pa. Ah, dito pala kay Boy Baleba dinadala. Kay Mr. Boy Baleba.
Pagkain ng pusa.
Ay, meron pa pala doon. Pagkain ng pusa. Ah, meron pa pala doon. Guys, kamusta kayo dan? Wala pa raw. Ayan po guys. Maghapon, tahimik. Tahimik po ang tubig. Wala pong mga bangkang dumadaan. Araw po ng linggo. Sir, magkakilala ba kayo ng vlogger na si Prince? Kasi ang style nyo si Prince, oh. Oh.
Wala ang dala sa senador.
Ah, sino?
Senator po ko tingnan mo.
Sorry po, Senator. Oo nga po. Ay, oo nga po, kamukha po to ni Senator Koko. Ayan po. Para po si Perdi yan, oh. Ah, si Prince, oh. Ayan, yan. Kita nyo? Guys, ayun po yung reyna ng Ilog Pasig, oh. Nag-iisa, oh. Tahimik po. Ayun, yun, yun, yun. Nag-uunat. Oo, oo. Ay, nako. Uy, <laughs> nako, galing. Ay, sige, swimming ka. Diyan ka muna, ha. Kukuha lang ko muna to, mga malulungkot, oh. Walang kibuan, oh. Ayan po. Oh. May na lang po, dumating tayo. Napasaya natin ng konti, napangiti natin ng konti. Lalo na po ito, isa. Ito pong bihasa dito, ito po, yan. Si Bong po yan, si Bong. Coco Melon.
Ayan po. Alas 5 na po. 5. Yung isa po doon, yun lang po ang binuwenas, yun nakahuli po ng jumbo. Jumbo na plapla. Ayun yun, ayun po yun. Jumbo. Kaya lang parang pagka-jumbo niya, kita na yung kalisis, yung kakapal.
Si Kuya Boy, may pahabol pa, may pahabol.
Ayun. Bubuwit!
<laughs>
Bubuwit na lang yan ah. Yung cream dolly mo.
Naguri.
Bubuwit na lang.
Naguri.
Guys, alas 5 na po. Nandito pa rin mo sila. Nagbabaka sakali pa rin sila.
Akala ko na size na. Ayan.
Kaso wala na.
Bochok lang po nagwagi.
Si Bochok lang po ang nagwagi.
Parang ano lang eh. Wag lang yung